For the record.
Magandang araw mga ka-issue. Welcome po dito sa isa na namang episode ng ating
For the record.
Ito po ang inyong lingkod na si
Senior Simon.
ang inyong matapang at uh, matatag ninyong sandigan ng katotohanan, tagapagbigay liwanag at linaw sa mga madidilim at hindi klarong usapin ng ating lipunan at sambayanan. Welcome po ulit dito sa ating palatuntunan ang For the Record. Pag-usapan po natin sa episode na ito mga ka-issue, itong siklista na kinasahan ng baril. Ang nagkasa mga ka-issue, sinisi, sinisi pa ang mga vloggers. Bakit sinisi niya ang mga vloggers mga ka-issue? Atin pong pag-usapan yan. Pero bago po ang lahat, huwag pong kalimutan i-like po ninyo ang video na ito. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell. Sana all ang inyong i-click para naman po kayo ay updated kung sakasakaling may bagong video tayong i-upload katulad ng For the Record. At huwag din ninyo pong kalimutan i-follow niyo po at i-like ang ating Facebook fan page na Senior Simon Issue one oh one at ang ating din pong Twitter account na at Senior Simon one oh one. So pag-usapan po natin mga ka-issue, kasi nag-viral ang isang video na kung saan makikita ang isang nagkagitgitang siklista at sasakyan. Lumabas ang nagmamaniho ng sasakyan, binatukan ang siklista at kinasahan ng baril. Parang, uh, uh, saan ba yun? Teka muna mga ka-issue ha, parang uh, hahanapin ko muna yun. Yung uh, kasa, kasa effect natin. Ayan. Parang ginanyan mga ka-issue, no? Ang uh, ginawa noong uh, nagmamaniho ng uh, sasakyan. Now, uh, maliban sa pagkasa ng baril mga ka-issue, no, binatukan si, ang siklista, kinasahan ng baril. Itong nagkasa ng baril mga ka-issue ay nag-surrender, no? Pero puro panig lang po niya ang mababasa at makikita po natin sa mga balita. Itong nagkasa ay isa palang retired policeman. Sa nangyari mga ka-issue, ang kanyang sinisi, sinisi ay ang mga vloggers pa mga ka-issue. So panoorin mo po muna natin yung nag-viral na video na kung saan makikita po natin ang nakunan na pangyayari na nagkagitgitan yung dalawa, yung siklista at yung sasakyan mga ka-issue, yung auto. Hmm? Auto, auto yan sa amin dito sa Cebu. At lumabas yung nagmaniho ng sasakyan, binatukan yung siklista at kinasahan ng baril. Panoorin natin ito mga ka-issue.
Ayan o, ayan o, kupal o. Mm. Mm. Tangina mo. Mm. Ayan. Mm. Ayan.
Ayan, binatukan niya. Tapos, oh, kinasahan.
Gago, may baril.
Oh, oh, may baril. Oh, takot yung kumuha ng video.
Ayan o, ayan o, kupal o. Mm. Mm. Tangina mo. Mm.
So yan mga ka-issue, no? Nakita po ninyo, nagkagitgitan yung dalawa. Bumaba yung uh, si Kalbo. Mm, tapos binatukan niya yung siklista at ah, sabay labas ng kanyang baril at ikinasa pa to mga ka-issue. Ano ko kayang masasabi nyo tungkol sa taong to mga ka-issue? Just leave your comment. Uh, ang, ang, ta- ang tatapang, ang tapang-tapang nito mga ka-issue. No? Dahil may baril. So ito po kasi, ito po yung uh, lumabas na ulat mga ka-issue. Basahin po natin to. Galing ng uh, G M A uh, News Online. Hmm. Sabi dito sa balitang to mga ka-issue, no, yung naglabas ng kanyang baril, yung driver, no, ay sumurrender. Ito po ay balita noong August twenty-seven. Sabi dito, the car driver who allegedly brandished a gun at a cyclist during an altercation surrendered to authorities in Quezon City Police District or Q C P D Chief Police Brigadier General Nicolas Torre. So ito ang uh, in-announce uh, nung linggo mga ka-isyo, kahapon. So sabi dito, the Q C P D head was referring to the motorist who apparently cursed at, hurt, and pulled out a gun at a cyclist after the latter hit the driver's red car with his bicycle. Sabi niya, sa loob ng thirty minutos ay nakuha natin yung tao, napasurrender natin. Sa ngayon ay inimbestigahan natin nandun sa anti-carnapping unit dahil kailangan i-verify ang plate number. Oh, so ito mga kaisyo. Kasi mga kaisyo, bago pa, pa pala yung uh, nangyari pag-surrender, uh, earlier, sabi dito sa balitang to mga kaisyo, ah, uh, talaga itong ano, Q C P D earlier called on the driver to surrender to the nearest police station after the video of the August eighth incident went viral on social media. So, August eighth pa pala, yung video ang nakita natin, uh, nangyari mga kaisyo, Agosto eight pa pala yun. So, sabi sa kanyang, uh, ano, uh, sa statement nitong si uh, Torre, Brig-, uh, Police Brigadier General Nicolas Torre the third, Ah, sigurado tayo dito na ma-revoke natin ang kanyang L T O P F o License to Own and Possess Firearms o firearm. So bahala na ang H P G Highway Patrol Group kung i-reinstate ulit ang kanyang L T O P F. So kailangan pa, sabi ni Torre, na should the cyclist file a complaint, the driver may face cases related to light or grave threats and firearm possession. So, yung nag-surrender, yung kalbo mga ka-issue ay ah, kinilala pa lang si Wilfredo Gonzales. At sabi niya na nagkaayos na daw sila doon sa siklista. Hmm. Gonzales added that he was the one who brought the matter to the police. So, siya pa pala ang nagdala daw di umano, sabi niya, kasi personal statement lang po lahat mga ka-issue, galing lang po sa kanya. Kanyang panig ang uh, mga statement na lumabas sa mga bali-balita. Katulad nito mga ka-issue, nagpalabas siya ng kanyang statement. Panoorin na, panoorin natin itong uh, video mga ka-issue kung saan nagpahayag po siya tungkol sa pangyayari at sinabi niya dito na nagkaayos na daw sila no, doon sa siklista.
Na ako ay nagsusunod sa pulis, ako ay agarang pumunta sa Q C P D para ipaabot ang aking panig. Ang insidente ito ay nangyari noong August eight, bandang alas sais ng hapon sa Quezon Avenue, malapit sa Rotunda Rotonda. Pagkatapos ng konfrontasyon na natin sa wireline, ako at ang aking siklista at ang siklista ay pumunta kami sa police station sa kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran, at nagkasundo kalimutan ang nangyari. Kami ay gumawa ng nakasulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon. Subalit bilang respeto sa kanya ay hindi ko muna ilalabas sa media ang nilalaman nito habang wala pa siyang pahintulot na ayon sa aming kasunduan na tapos na ito. Sa oras din iyon, napagtanto ko na isang kamalian na inilabas ko at kinasa ko ang aking baril. Kahit na ito ay hindi ko naman itinutok sa kanya. Dahil dito, voluntaryo ko iniwan ang aking baril sa police station upang malinaw ko mapag-isipan kung gusto ko pang maghari ng baril sa hinaharap o hindi na. Yun lamang po ang aking masasabi na sa ngayon. Maraming salamat po.
Ayan mga ka-Asia, napanood niyo po yung kanyang statement, napanood at napakinggan niyo po. Ano? Kung naniwala po kayo sa kanyang statement na nagkaayos sila, ha, at uh, siya pa ang nagdala doon sa presento ng, uh, ng uh, pulis tungkol sa kasong to noong Agosto eight pa to nangyari mga ka-issue, uh, it's up to you, no?
Tapos mga ka-issue, ito isa pang video ng uh, ano ng kanyang uh, statement.
Sa social media kayo.
Panoorin na uh, din natin to mga ka-issue.
Sana yung mga, mga vloggers, sana maging responsable sila
Uh, ito mga ka-issue, sinisi na sinisi dito ni Kalbo. Ito, ano pang pangalan ni Kalbo dito mga ka-issue? Ulit, uh, basahin ko lang muna mga ka-issue. Ito si Wilfredo uh, Gonzales. Oh. So sabi niya, sinisi niya itong mga vloggers mga ka-issue dahil inilabas yung naging viral na video. Sinisi niya mga ka-issue sa ah, sa resulta o sa consequences, kahinit, kahihinatnan dito sa ginawa niyang kagaguhan, no? Ginawa niyang kagaguhan mga ka-issue. So ang sinisi niya ay ang mga vloggers. So ituloy natin tong sinabi niya mga ka-issue na sinisi niya ang mga vloggers. Ulit, ulit.
sa social media kayo. Sana yung mga, mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang puno-dulo. Marami agad magko-comment. Nakita talaga. Sana hindi mo nila nakita yung tunay na pangyayari, yung umpisa na mula sa ganun lugar, malayo, mahirap po yun. Yun lang po masasabi ko, sana maging responsable po tayo ng vloggers
No. Kalbo, Wilfredo Gonzales, Manong. Ah, dahil retired police pa pala to mga ka-issue, itong si Manong Wilfredo Gonzales. Sinisi niya ang vloggers dahil kumalat yung video, nakunan yung video niya ng kanyang katarantaduhan. So sinisi niya ngayon ang mga vloggers mga ka-issue dahil naapektuhan ang kanyang pamilya sa kanyang kagaguhan. Ha? Oh. Ano ulit yung sinabi mo, Wilfredo Gonzales?
sa social media kayo.
Oh.
Sana yung mga, mga vloggers, sana maging responsable sila.
Mm.
Hindi nila alam ang puno-dulo.
Responsable, mga vloggers.
Marami agad magko-comment.
Mm. Ang,
Nakita talaga. Sana hindi mo nila nakita yung tunay na pangyayari.
oh, anong, ano bang tunay na pangyayari? Nagagitgitan na kayo? Ano bang mas mas grabe doon sa na, nakunang video? Yung nagi, nagagitgitan kayo, yung ano na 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 nasagi yung sasakyan mo ng siklista ayon sa mga ulat, nasagi lang yung sasakyan mo at tinakbuhan ka daw, na tapos hinabol mo o ano ba? So ano bang mas grabe, yung tinakbuhan ka o yung naglabas ka ng iyong baril at kinasahan mo yung siklista? Ah, Manong Wilfredo Calvo.
Ha? Saan ang mas grabe doon? Manong Wilfredo Calvo, Wilfredo Gonzales. Di ba? Ang pagpalabas mo ng iyong baril ang siyang mas grabe? Ha? Mas grabe yon na pangyayari kaysa doon sa pagkasagi ng sasakyan mo o na nagkagitgitan kayo. Kung nagkasagutan lang kayo doon sa, sa, sa kalsada, baka hindi ito mag-viral. Ang nangyari kasi, Manong Wilfredo Gonzales Calvo, kinasahan mo pa siya ng baril. Yan ang napakas nag, uh, na, naging uh, dumagdag o uh, nag uh, ano bang tawag dito eh nagpasama sa iyong imahe. Na itong isa pang post mga ka-issue na nakita natin sa X, dating Twitter. Ito mga ka-issue, oh, may nag-threat daw. Nagbanta daw doon sa nag-upload, doon sa nagkuha ng video at nag-upload. Oh. Dito makikita natin mga ka-issue, ah, palakihin lang natin itong uh, larawan. Sandali lang mga ka-issue ha. Uh, itong nagpangalang Jessa Akinda, sabi sa post dito sa X mga ka-issue, sabi dito ha, yung nag-threat doon sa uploader, yung jowa ng anak ni retired cop. Ah, check nyo yung, check nyo yung page ni Attorney Fortun. Oh, kasi itong si Attorney Fortun pala, isang uh, siklista at abogado, alam naman po natin, at gusto niyang tulungan yung siklista mga ka-issue na kinasahan ng baril. So, nandun yung pic, then ito yung picture bago mag-deactivate. Oh, nag-deactivate na daw itong si Jessa Akin, Akindi. Pero mayroon pa pala itong isa pang account mga ka-issue. Uh, nag-search ako sa Facebook, mayroon pa itong account. So, sabi dito mga ka-issue, uh, itong si Jessa Akindi. Ito po, ito yung yung ano, uh, pagban, pagbabanta nitong si Jessa Akindi. Oh, sabi dito mga ka-issue, ito ay uh, message niya doon sa nag-upload, doon sa nag-record ng video. Ito, hello, magandang hapon. Tapos regarding dito sa post, yung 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 nakuhang video mo. Oh. Case closed na po yun at inamin ng biker na kasalanan niya, binangga siya at tinakbuhan. Oh. Kaya ganyan ang sumunod na nangyari. Nakita ko yung sasakyan mo, oh, sa C C T V footage, kaya alam ko kung ikaw yung may-ari ng video na to. Pag nagkataon dahil kumalat na ang video na to, baka pati ikaw ay makasuhan.
Ha? Kapa, ang kakapal talaga ng mga to mga ka-issue, ang kakapal ng, ng apog. Ang titigas ng mukha. No? Na may ah, ganito pang mga mensahe doon o pagbabanta doon sa nakakuha ng video. Kung walang nakunang video, baka happy yung si si Wilfredo, Wilfredo Gonzales ngayon. Pag hindi nakunan ng video yon, yung pangyayaring yun, eh baka wala lang nangyari, no? Wala lang. Happy, happy, happy lang sila. Oh. So, anong masasabi nyo tungkol sa nangyaring ito mga guys? Ang atin na po mapupulot na, na, na ano, aral dito ay wag pong gamit o wag pong ano, mag, magpa uh, ano ang tawag dito? Uh, yung uh, yung yung sarili, dapat uh, kontrolin niyo po ang iyong emosyon, lalo na kung nagmamaniho ka, ikaw ay nasa daan. Ano, wag po tayong magpatalo sa galit, sa ating emosyon. Yung mga nagmamay-ari ng baril at nagdadala ng baril every now and then, lalo na mga pulis o mga retired police ka man, kayo po ay trained na individual. Alam nyo kung kailan dapat ninyong gamitin yung mga baril ninyo. Kung talagang totoo kayong matapang, huwag kayong ah, kukuha ng tapang nyo mula sa baril nyo. Makipagsuntukan kayo kung ganyan kayo katapang. Dahil yung iba kasi mga kaisyo, matapang lang kung may baril.
For the record.
Di po ba? Yung iba sa atin, matapang lang kung may baril. Oh. Pag mayroon silang makaalitan, ilalabas nila yung baril nila, pero kung wala silang ganyang sandata mga kaisyo, ay nako, parang basang sisiw ang mga yan.
For the record.
Yan lang po mga kaisyo dito sa ating uh, For the Record. Muli, ito po ang inyong lingkod na si
Senior Simon.
ang inyong matatag at matapang na sandigan ng katotohanan, tagapagbigay liwanag at linaw sa mga madidilim at hindi klarong usapin ng ating lipunan at sambayanan. Magsabi, mas lamang ang may alam, mag-ingat at pagpalain sana kayo ng Panginoon. Lahat ng papuri kay Panginoong Jesucristo lamang. Bye-bye!